Hi guys! Namiss ko po kayo. Ngayon lang uli ako makakapag-upload. Alam niyo naman guys, everyday ay busy na ako sa pag-aasikaso ng mga ham orders ko. Minsan lang naman ito sa isang taon. Ngayon nga po, isi-share ko sa inyo, meron na naman akong bulk orders. Purefoods Hamon de Bola. Tumawag guys yung aking client na ipapadeliver ko na to. Special request lang niya ay isa-isahin ko pong ilagay sa eco bag ang hamon de bola. Wala na kasi silang time mag-ayos pa dahil guys, diretso na po ito kung saan gaganapin yung kanilang Christmas party. For me, okay lang yung mga ganyang special request guys kasi nga alam ko na excited na rin sila sa kanilang Christmas party. Para naka-ready na rin and for distribution na lang. Dahil nga bulk orders to, tinulungan na rin ako guys ng mister kong mag-ayos. Para na din mabilis at maiwasang magkamali sa pagbibilang. Alam niyo naman guys, hindi naman tayo perfect. Lalo na everyday ngarag na talaga kami. Merong magang-magang delivery and meron ding magang-magang pick up. So minsan nagsasabay pa. Meron namang hating gabing delivery, meron namang hating gabing pick up. So talaga yung oras is hindi pare-parehas.
Oh no!
Pero ayos lang guys, sabi ko nga minsan lang to isang taon. So habang nag-aayos nga kami ng ham guys, on the way naman po yung pipick up Lalamove. Medyo malayo-layo yung kanilang Christmas party. Alam nyo ba guys kung saan ko pa to ipapadala? Sa Winford Manila Resort and Casino sa may Santa Cruz, Manila. Nailagay na lahat sa eco bag, kinakount ko na isa-isa kung tama po yung bilang. And mamaya, ipapadouble check ko naman sa mister ko kung tama talaga yung bilang ko.
Oh no!
Saktong-sakto yung bilang guys, ready for dispatch na.